Hi mga kababayan, magandang oras at mapagpalang araw sa inyo lahat. Ito ang inyong maangas, basta sa katotohanan lamang ang pinag-uusapan. Well, nagsalita na si V P Inday Sara at nagbigay siya ng uh, napakatinding statement patungkol kina Ka Eric at Lorraine Badoy. At uh, alam ko, alam natin na masasagasaan na naman si Tambaluslos Martin Romualdez, no? Pag uh, nabasa ulit itong sinabi ni V P Inday Sara. Hindi lang si Tambaluslos, yung mga Tambaluslos, sigurado, sigurado, sigurado iiyak-iyak na naman sila ngayon, no? Hintayin natin kung ano ang kanilang resback. Resback lang kayo, resback lang kayo para mas lalong ma-expose ang pagiging tambaluslos ninyong lahat. Well, sabi ni V P Inday Sara, basahin ko ha, at bigyan natin ng diin. Sabi niya, maraming salamat sa lahat ng mga Pilipino. Kasama na ako doon. Kasama na tayo doon. Pinasalamatan niya lahat ng mga Pilipino na sumuporta at nakiisa sa laban ni na Doctor Lorraine Badoy at Jeffrey Ka Eric Celiz. Mantakin nyo yan mga, mga kababayan. Lahat ng mga Pilipino, obviously, kasama ako doon. Kasi nung unang hearing pa lang, nag-post na ako ng suporta at panalangin kay Ka Eric at Lorraine Badoy. So, uh, proud na proud ako sa aking sarili dahil nasa tama tayo. Tama yung ating iniisip, tama yung ating uh, uh, takbo ng ating utak, takbo yung ating paniniwala, tak- tama yung ating prinsipyo. Alright? Ang, ang sakit nito, ano? Ang sakit nito. Maraming salamat. Ang sakit ito, ang sakit nito sa mga tambaluslos. Okay, pinapasalamatan kayong lahat ni V P Inday Sara sa pagsuporta kay Ka Eric at Lorraine Badoy. Pangalawa, sabi niya, kahanga-hanga ang tapang at tatag na ipinamalas ni na Doctor Lorraine Badoy at Jeffrey Ka Eric Celiz para ipaglaban ang ating karapatan at itaguyod ang ating saligang batas. Alam nyo, ang salitang kahanga-hanga, kapuri-puri. Ano yung pinupuri dito ni Inday Sara, V P? Yung ginawang pakikipaglaban ni Ka Eric at Lorraine Badoy. Kanino sila nakipaglaban? Nakipaglaban sila. Tala, nakipaglaban sila sa mga maaangas. Maaangas na nasa kamara. Okay, pangatlo. Simbolo sila ng isang bayan na naninindigan ng tama at naninindigan para sa tama. Simbolo sila Simbolo sila ng isang bayan na naninindigan ng tama at naninindigan para sa tama. Napakakumplito nun ha. Naninindigan sa tama at naninindigan para sa tama. Ibig sabihin pala, ang basa ko dito, napakamali-mali pala. Mali-mali pala itong mga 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 congressman doon sa hearing. Mantakin nyo. Mantakin nyo, mga honorable daw sila kuno. Pero pag magsalita, akala mo daig pang daig pang hari. Di ba? Last but not the least, sabi niya, may kapangyarihan ang bayang nagkakaisa para sa pagsulong ng ating karapatan. Mga kababayan, alam niyo po, ang unang-unang gustong iparating dito ni V P Inday Sara sa mga tambaluslos. Una, una, ang kanilang kawalang alam sa batas. Siguro naman alam nila ang batas. Kaya lang nagiging bingi, bulag sila sa saligang batas dahil sa kanilang ano, dahil sa kanilang pansariling interes lamang. Di ba nakakahiya yon? Kayong sila na nasa Congress na gumagawa ng batas, sinabihan sila ni V P Inday Sara na ano ang ibig sabihin dito ni V P Inday Sara? Alam niyo ang basa ko dito ha. Ipinamukha ni Inday Sara sa kanila, sa mga nasa hearing, ano, lahat ng mga yon, lahat ng mga tambaluslos na nasa hearing, ipinamukha sa kanila ni V P Inday Sara na hindi nila alam manindigan sa tama at para sa tama. Anong tawag doon? Tambaluslos nga. Samantalang si Ka Eric at si Loren, alam nila sabihin ang constitution right. Alam nilang sabihin yung i-discuss yung constitutional right nila kung bakit sila nagsasalita. Samantalang itong mga naggumagawa ng batas ay bulag, naging pipi sila sa saligang batas. Nakuha natin? Ano pa ang ibig sabihin nito? Ang aking basa dito, kahanga-hanga ang tapang at tatag na ipinamalas ni Ka Eric. Kahanga-hanga. Ibig sabihin, kahanga-hanga si Ka Eric na pumunta doon nagsalita, samantalang ang mga tambaluslos ay ano? Kahanga-hanga ba sila? Kapuri-puri ba sila? Hindi. Kahiya-hiya sila.
Kahiya siya siya, sa mantakin nyo, kahiya-hiya sila. Bakit? Dahil gumagawa sila ng batas, pero doon sa hearing, hindi nila alam ang kanilang pinagsasabi. Ang ginagawa lang nila magalit, mambuli. Kitang-kita nyo? Kitang-kita natin, di ba? Ano pa? May kapangyarihan ng bayang nagkakaisa para sa pagsulong ng ating <laughs> karapatan. Napo, napakalaking insulto to sa mga congressman, no? May kapangyarihan ang bayang nagkakaisa. Alam nyo, ang kapangyarihan nasa kanila eh. Pero yung kapangyarihan pa, nasa atin. Nasa mga P M Ears pala yung kapangyarihan. Ipinakita lang dito na ang totoong nagbibigay ng kapangyarihan ay ang kapangyarihan ng tao. Bakit? Kasi tao ang nagbigay ng kanilang kapangyarihan. Kaso hindi nila ginamit ang kapangyarihang bigay ng tao sa kanila. Ginamit nila ang kanilang sariling interpretasyon sa batas. May nagsabi pa nun, dakdak ka ng dakdak. Mm-hmm. May mga nagbulong-bulong pa doon na bakit sampung araw lang, kailangan hanggang Christmas. Oh? Pati yung red tagging, hindi nila alam yung red tagging. In-explain na yan ng Supreme Court. I can't imagine mga, mga kababayan. Ano pa ito? Maraming salamat sa lahat ng mga Pilipino. Mga mamamayan ang nagsalita. Okay? Matindi to, matindi. Kaya pahiya kayo. Pasensya na lang tayo, ano, mga congressman. Ah, ang iba sa inyo, ina-idol ko noon. Ina-idol ko noon. Pero nakita ko yung angas ninyo. Na hindi naman angas, naging bastos kayo. Naging bastos kayo din eh. Hindi, hindi, hindi ko kayo nakitaan ng respeto. Hindi ko nakitaan sa inyo yung pagsasalita ninyo. Dapat naging fair dapat kayo. Dapat in-explain nyo yung side ninyo. Kung ano ba yung billion-billion na yan. Ano ba yung pera na pinag-uusapan na yan. Hindi iba eh. Ang gusto nyo idikdik si Ka Eric at si Loren. Pagkatapos, uh, kasakasama nyo pa yung mga tatlong itlog. Tapos, titirahin nyo pa yung S M N I. Si Duterte, si Tatay Digong, titirahin nyo. Kasi si wala, walang kakunik-konektado na mga, mga bagay. Pinag-uusapan ninyo. Dapat, kung ako masusunod bilang isang ordinaryong Pilipino, dapat in-explain ninyo sa hearing ninyo na matiwasay, na maliwanag, na makatao. Kaso hindi. Nagsalita kayo, nagdaldal lang kayo na para kayong mga hari. Nakalimutan nyo pala. According to Sara, yung sinabi ni Sara, kayo ngayon ang nadali. Kayo ngayon ang napahiya at hiyang-hiya naman ako sa inyo. Hanggang doon na lang tayo, mga good vibes. Maraming salamat. Bye!